2:00 ng madaling araw, mahimbing kang natutulog sa iyong kama. Tahimik ang paligid, malamig ang hangin. Pero bigla kang nagigising. May tawag mula sa iyong pantog. Bumangon ka, pumunta sa banyo, tapos balik sa kama. Akala mo'y makakatulog ka agad, pero makalipas lang ang ilang minuto, gising ka na naman. Bumabalik-balik ang ganitong senaryo gabi-gabi. Parang orasan ng katawan mo, 2:00, 3:00, 4:00. Paulit-ulit kang tinatawag para umihi. Kung isa ka sa maraming senior na nakakaranas nito, alam mo kung gaano ito nakakapagod. Hindi lang sa katawan, kundi pati sa isip. Kinabukasan, mabigat ang pakiramdam mo, parang hindi ka talaga nakapahinga. Nagiging mainitin ang ulo, bumabagal ang kilos, at minsan, pati pakikisalamuha sa pamilya ay naaapektuhan. Ang tawag dito ay nocturia, ang madalas na pag-ihi sa gabi. Karaniwan ito sa edad 60 taas. Pero alam mo ba na hindi lang pala edad o kalusugan ang may kinalaman dito? May mga pagkain at inumin na pwedeng magpalala nito. At isa sa mga madalas nating hindi napapansin, ang tinapay na araw-araw nating kinakain. Marami ang nag-aakalang lahat ng tinapay ay pare-pareho. Basta't masarap at nakakabusog, pwede na. Pero ang totoo, may mga uri ng tinapay na nagdudulot ng sobrang uhaw, nagpapataas ng presyon, at nagpapabilis ng produksyon ng ihi sa gabi. Kapag ito ang madalas mong kinakain, mas malamang na ilang beses kang tatayo mula sa higaan para umihi. Sa kabilang banda, may mga tinapay din na pwedeng makatulong na mas maging kontrolado ang pag-ihi mo sa gabi. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang limang uri ng tinapay na hindi lang ligtas para sa kalusugan ng mga senior, kundi may potensyal din na makatulong sa pagbawas ng pagbangon mo sa gabi para umihi. Ibabahagi ko rin kung bakit ang ilan sa mga tinapay na ito ay mas mabuting piliin kaysa sa mga nakasanayan natin. At magbibigay ako ng mahahalagang tips para masigurong ang kinakain mo ay tunay na kapaki-pakinabang para sa iyong katawan, lalo na kung sensitibo na ang iyong kalusugan.
Kaya kung gusto mong malaman kung alin ang dapat mong piliin sa almusal o merienda para mas mahimbing ang tulog mo, manatili ka hanggang dulo ng video. Siguradong may matututunan ka rito na pwede mong simulan agad bukas. At bago tayo magsimula, gusto kong malaman, ikaw, ilang beses ka nga ba nagigising sa gabi para umihi? Isa? Dalawa? O higit pa? I-type mo sa comment section sa ibaba. Hindi lang para magbilang, kundi para makita natin kung gaano karami sa atin ang may parehong pinagdadaanan. Malay mo, ang simpleng pagbabahagi mo ay makatulong din sa iba na hindi pa alam ang mga pwedeng gawin para mabawasan ito. Isang tinapay na buong butil na walang asin. Isang umaga sa palengke, nakita ko si Aling Rosa, 68 anyos, bit-bit ang paborito niyang bayong. Sanay siyang bumili ng puting tinapay sa parehong panaderya araw-araw. Malambot, mura at laging sariwa. Ngunit nitong mga nakaraang buwan, napansin niyang tatlo o apat na beses siyang bumabangon tuwing gabi para umihi. Sa una'y inisip niya na normal lang yon dahil sa edad. Pero nang magpatingin siya sa health center, tinanong siya ng nurse kung gaano karaming maalat na pagkain ang kinakain niya araw-araw. Doon niya lang napagtanto, kahit pala ang simpleng tinapay ay maaaring may mataas na asin. Maraming hindi nakakaalam na kahit karaniwang tinapay ay maaaring naglalaman ng sapat na asin para maapektuhan ang ating kalusugan. Ang sobrang sodium ay hindi lang nakakataas ng presyon ng dugo, kundi nakakapagpabilis din ng paggawa ng ihi ng ating kidney. Kapag mataas ang sodium sa pagkain, lalo na bago matulog, mas malamang natatawag ang pantog mo sa kalagitnaan ng gabi. Dito pumapasok ang kahalagahan ng tinapay na buong butil na walang asin. Dahil gawa ito sa buong butil, mataas ang hibla na tumutulong magpanatili ng matatag na blood sugar. Mas stable ang enerhiya mo sa maghapon, mas kontrolado ang gana, at mas nababawasan ang labis na paggawa ng ihi sa gabi. Bukod dito, ang buong butil ay natural na mayaman sa magnesium at potassium, mga mineral na tumutulong sa maayos na paggana ng kalamnan, kasama na ang bladder. Kapag ginawa mong parte ng iyong almusal o merienda ang ganitong tinapay, hindi lang makakatulong ito sa pagtulog ng mas mahaba, kundi makakaiwas ka rin sa biglaang pagtaas ng presyon at labis na pagkauhaw. Isa pa, mas mababa rin ang posibilidad ng constipation na karaniwang problema sa maraming senior. Kung sanay ka sa maalat na tinapay, maaaring sa unay manibago ang panlasa mo sa walang asin.
Pero sa loob lamang ng ilang linggo, masasanay din ang dila mo at mapapansin mo ang kaibahan sa kalidad ng iyong tulog. Subukan mo sa loob ng isang buwan at obserbahan kung bababa ang bilang ng paggising mo sa gabi. Dalawa, tinapay na rye. Si Mang Ernesto, 72 taon, ay dating guro sa mataas na paaralan. Sanay siya sa maagang paggising, pag-inom ng kape, at pagkain ng pandesal. Ngunit nitong mga nakaraang taon, nagsimula siyang makaranas ng madalas na pag-ihi sa gabi. Dalawa, minsan tatlong beses siyang bumabangon. Sa una'y inisip niya na baka dahil lang ito sa dami ng tubig na iniinom niya sa maghapon. Pero kahit binawasan na niya ang inumin bago matulog, hindi pa rin nawala ang problema. Isang araw, kinausap siya ng kanyang pamangkin na nurse sa isang bayan sa Europa. Sabi nito, "Tito, subukan mo kaya ang rye bread imbes na pandesal o puting tinapay." Nagtaka si Mang Ernesto, ano nga ba ang kakaiba sa rye? Ang rye bread ay tinapay na gawa sa harina ng rye, isang uri ng butil na karaniwang mas madilim ang kulay at mas malasa kumpara sa karaniwang trigo. Natural itong mataas sa hibla, lalo na sa soluble fiber, na tumutulong pabagalin ang pag-absorb ng asukal sa dugo. Para sa mga senior, napakahalaga nito dahil ang biglaang pagtaas at pagbagsak ng blood sugar ay maaaring magdulot ng sobrang uhaw at mas madalas na pag-ihi, lalo na sa gabi. Bukod sa fiber, ang rye ay mayaman sa magnesium at potassium, mga mineral na tumutulong sa maayos na paggana ng nervous system at muscles, kabilang na ang mga kalamnan ng pantog. Kapag mas maayos ang nerve signal sa pantog, mas kontrolado ang pag-ihi at mas mababa ang posibilidad ng biglaang paggising sa kalagitnaan ng gabi. Isa pang mahalagang katangian ng rye bread ay mas mababa ito sa glycemic index kumpara sa puting tinapay. Ibig sabihin, mas mabagal nitong pinapataas ang blood sugar, kaya mas steady ang enerhiya sa maghapon. Para kay Mang Ernesto, napansin niya na simula nang palitan niya ang kanyang tinapay ng rye bread sa loob ng 3 linggo, mula sa tatlong beses ay minsan na lang siyang bumabangon sa gabi. Hindi ito magic, pero malaking ginhawa para sa kanya. Kung gusto mong subukan ang rye bread, hanapin ang mga brand na may mababang sodium content. May ilang rye bread na komersyal na ibinebenta na mataas ang asin para sa lasa, kaya siguraduhing babasahin ang label. Piliin ang may simple at natural na sangkap: Rye flour, tubig, yeast, at kaunting natural sweetener gaya ng honey o molasses kung kinakailangan.
Pwede mo rin itong i-partner sa masustansyang palaman gaya ng avocado o lutong itlog. Iwasan lang ang maalat na palaman tulad ng processed cheese o ham dahil babawiin lang nito ang benepisyo ng mababang sodium ng rye bread. Huwag kang mabahala kung sa unang tikim ay medyo kakaiba ang lasa at mas mabigat sa tiyan kumpara sa puting tinapay. Sa loob ng 1 o 2 linggo, masasanay ka rin. At ang kapalit, mas mahimbing na tulog at mas magaan na pakiramdam paggising. Para sa mga senior na katulad ni Mang Ernesto, hindi ito simpleng pagbabago sa pagkain. Ito ay hakbang tungo sa mas magandang kalidad ng buhay. Hindi mo na kailangang paulit-ulit na gumising sa gabi at mas marami kang enerhiya para sa mga mahal mo sa buhay sa araw. Kung ikaw ay nakaranas na ng pagbabago matapos palitan ang tinapay mo, ibahagi mo sa comment section. Malay mo, ang simpleng karanasan mo ay makapagbigay ng inspirasyon sa iba para subukan din ito. Tatlo na tinapay na may hibla ng oats. Si Aling Felisa, 70 anyos, ay kilala sa kanilang barangay bilang masipag at laging maagang gumigising para mag-alaga ng mga apo. Ngunit may isang bagay na matagal na niyang kinakaabala, ang paulit-ulit na pagbangon sa gabi para umihi, 2 o 3 beses halos gabi-gabi. Kahit na maaga siyang natutulog, pakiramdam niya'y kulang pa rin ang pahinga tuwing umaga. Isang araw, habang bumibili siya ng tinapay sa pamilihan, napansin niya ang isang bagong produkto, tinapay na may hibla ng oats. Dahil mahilig siya sa lugaw na may oats tuwing umaga, naisip niyang subukan ito. Hindi niya inasahan na ang simpleng pagbabagong iyon ay makakatulong sa problema niya sa nocturia. Ano nga ba ang kakaiba sa oats? Una, ang oats ay kilala sa mataas na soluble fiber content. Ang ganitong uri ng hibla ay tumutulong magpanatili ng tamang balanse ng tubig sa katawan. Kapag stable ang fluid balance, mas hindi nagkakaroon ng sobrang produksyon ng ihi sa gabi. Ibig sabihin, mas mababa ang posibilidad na magising ka para umihi. Pangalawa, ang oats ay may natural na beta-glucan, isang compound na nakakatulong magpababa ng kolesterol at magpanatili ng matatag na blood sugar. Kapag hindi tumataas ng biglaan ang blood sugar, hindi rin sumusunod ang biglang uhaw o labis na paggawa ng ihi.
Ito ay mahalaga para sa mga senior na madalas nakakaranas ng pagtaas ng asukal sa dugo. Pangatlo, ang oats ay mayaman sa magnesyo at potasyo, mga mineral na tumutulong sa kalamnan ng pantog na manatiling kalmado. Kapag mas kalmado ang bladder, mas kontrolado ang pag-ihi, lalo na sa gabi. Para sa mga nagnanais subukan ito, mahalagang pumili ng tinapay na talagang gumagamit ng buong oats, hindi lang oat flavoring. Basahin ang label at siguraduhin kabilang sa unang sangkap ang oats o oat bran. Piliin din ang variant na mababa ang sodium para mas epektibo sa pag-iwas sa sobrang paggawa ng ihi sa gabi. Maaaring kainin ito bilang almusal na may kasamang pinakuluang itlog o abukado o gawing merienda sa hapon. Para sa mga sanay sa matamis na palaman, mas mabuting gumamit ng prutas gaya ng saging o mansanas kaysa jam na mataas sa asukal. Pagkaraan ng 3 linggong pagkain ni Aling Felisa ng tinapay na may hibla ng oats, napansin niyang mula 3 beses sa gabi, minsan na lang siyang bumabangon para umihi. Hindi ito nangangahulugang tuluyang nawala ang nocturia, pero malaking ginhawa na para sa kanya ang mas mahabang tulog. Kung ikaw ay sanay sa karaniwang tinapay, baka sa simula'y hindi mo agad magustuhan ang tekstura ng oats. Pero kapag nakita mo ang epekto nito sa kalidad ng iyong tulog at pakiramdam sa umaga, baka tuluyan mo nang palitan ang dati mong tinapay. Kung nasubukan mo na ang ganitong uri ng tinapay o may ibang pagkain na nakatulong sa iyo para mabawasan ang paggising sa gabi, ibahagi mo sa comments. Malay mo, ang payo mo ay maging solusyon din sa problema ng iba. Apat, tinapay na may harina ng quinoa. Si Mang Renato, 66 na anyos, ay dating mekaniko na ngayon ay mas gusto na lang mag-alaga ng halaman sa bakuran. Ngunit kahit simple na ang kanyang pamumuhay, may isa pa rin siyang reklamo: ang madalas na paggising sa gabi para umihi. Hindi lang ito nakakaputol ng kanyang tulog, nakakaapekto rin ito sa kanyang lakas tuwing umaga. Isang kaibigan niya ang nagkwento tungkol sa tinapay na gawa sa harina ng quinoa. Natawa siya sa una dahil ang alam lang niyang quinoa ay para sa mga taong nagda-diet. Pero nang marinig niya ang mga benepisyo, naisip niyang subukan. Ang quinoa ay tinatawag na pseudograin dahil butil ito na parang cereal grains ngunit mas mataas sa protina, kumpletong amino acids, at maraming mahahalagang mineral.
Para sa mga senior, mahalaga ang protina hindi lang para sa kalamnan, kundi para sa kabuuang kalusugan. Ngunit higit pa rito, ang quinoa ay mayaman sa magnesium at potassium, mga mineral na tumutulong sa maayos na pag-function ng kalamnan, kabilang ang bladder. Kapag mas kalmado at mas malakas ang bladder muscles, mas kontrolado ang pag-ihi. Bukod pa rito, mababa rin ang glycemic index ng quinoa bread, kaya mas steady ang blood sugar. Ibig sabihin, mas mababa ang posibilidad ng biglang uhaw o labis na paggawa ng ihi sa gabi. Para kay Mang Renato, napansin niya na makalipas lamang ang 2 linggo ng pagkain ng quinoa bread bilang bahagi ng kanyang almusal, mula tatlong beses ay minsan na lang siyang bumabangon sa gabi. Kung nais mo ring subukan, hanapin ang quinoa bread na mababa sa sodium at walang halong artipisyal na pampatamis. Maaari itong kainin ng plain o lagyan ng malusog na palaman tulad ng hummus, avocado o lutong itlog. Iwasan lamang ang mga maalat na toppings gaya ng processed cheese o cured meats. At kung bago ka lang dito sa ating channel at gusto mong mas marami pang matutunang ganitong klase ng impormasyon na makakatulong sa kalusugan at kalidad ng buhay mo bilang senior, mag-subscribe ka na ngayon. Sa bawat linggo, nagbibigay tayo ng mga practical, madaling sundan at siyentipikong tips na tulad nito para mas humaba at gumanda ang buhay mo. Tandaan, hindi lang basta tinapay ang kinakain mo, ito ay bahagi ng iyong kalusugan sa araw at gabi. At minsan, ang simpleng pagpapalit sa tamang uri ng tinapay ay sapat na para mabawasan ang paggising mo sa gabi at mas maging presko ang pakiramdam mo sa umaga. Kung nasubukan mo na ang quinoa bread o may plano kang subukan ito, i-share mo sa comments. Malay mo, may kapwa senior na naghahanap ng ganitong klase ng payo. Limang tinapay na gawa sa harina ng buckwheat. Si Aling Mercedes, 69 na anyos, ay mahilig magluto at mag-eksperimento sa kusina. Ngunit pagdating sa tinapay, sanay na sanay siya sa puti at malambot na loaf na mabibili sa tindahan. Matagal na niyang kasama sa almusal ang ganitong tinapay hanggang sa magsimula siyang magreklamo sa sarili na halos gabi-gabi siyang bumabangon ng dalawang beses o higit pa para umihi. Kahit bawasan niya ang tubig sa gabi, parang walang epekto. Isang pamangkin niya na nakatira sa probinsya ang nagdala ng kakaibang tinapay mula sa isang maliit na panaderya, tinapay na gawa sa harina ng buckwheat. Sa unang tingin, kakaiba ang kulay at amoy nito. Pero dahil mahilig siyang mag-try ng bago, tinikman niya rin.
Makalipas ang ilang linggo, napansin niyang mas mahaba na ang tulog niya at minsan ay hindi na siya bumabangon sa gitna ng gabi. Ano na nga ba ang meron sa buckwheat? Una, hindi ito tunay na trigo at natural na gluten-free. Para sa ilang senior na may problema sa pagtunaw ng gluten, malaking ginhawa ito. Pangalawa, mataas ito sa rutin, isang uri ng antioxidant na tumutulong palakasin ang blood vessels at suportahan ang maayos na sirkulasyon. Kapag mas maayos ang daloy ng dugo, mas gumaganda ang kidney function at mas balance ang fluid regulation sa katawan. Bukod dito, ang buckwheat ay mayaman din sa magnesyo, potasyo at fiber. Lahat ng ito ay may mahalagang papel sa pagpapanatiling kalmado ng bladder muscles at sa pag-iwas sa biglang pagtaas ng blood sugar. Sa mas stable na asukal sa dugo, mas mababa rin ang posibilidad na maranasan ang sobrang uhaw at pag-ihi sa gabi. Para masulit ang benepisyo ng buckwheat bread, siguraduhin pipili ng variant na mababa ang sodium at walang artificial additives. Karaniwan, medyo mas matapang ang lasa ng buckwheat kaysa sa karaniwang tinapay, kaya mainam itong ipartner sa mild na palaman gaya ng lutong itlog, cottage cheese na mababa ang asin, o mga hiwa ng sariwang prutas. Para kay Aling Mercedes, hindi lang ito basta pagkain. Ito ay naging bahagi ng kanyang routine para mas gumanda ang tulog at mas magaan ang pakiramdam sa umaga. At tulad ng lagi niyang sinasabi, "Hindi ko akalaing may tinapay palang ganito ka-healthy at ka-espesyal." Kung may pagkakataon kang subukan ang buckwheat bread, obserbahan kung may pagbabago sa dami ng paggising mo sa gabi. At kung meron, huwag kalimutang ibahagi ang iyong karanasan sa comment section. Baka maging inspirasyon ka rin sa iba na naghahanap ng simpleng paraan para mapabuti ang kalidad ng kanilang pagtulog. Mga tinapay na dapat iwasan. Matapos nating pag-usapan ang mga uri ng tinapay na maaring makatulong para mabawasan ang paggising mo sa gabi, mahalaga ring malaman kung alin naman ang dapat iwasan. Maraming senior ang hindi namamalayan na ang paborito nilang tinapay ay maaaring isa sa mga dahilan kung bakit mas madalas silang bumabangon para umihi sa kalagitnaan ng gabi. Una sa listahan ang puting tinapay o white bread. Ito ay gawa sa refined flour na halos wala ng hibla at nutrients. Dahil mababa sa fiber, mabilis nitong pinapataas ang blood sugar at kapag bumagsak ito makalipas ang ilang oras, kadalasan ay susunod ang sobrang uhaw. Kapag uhaw ka sa gabi at uminom ng tubig bago matulog, mas malaki ang tsansa na magising ka para umihi.
Bukod dito, maraming komersyal na white bread ang mataas ang sodium content para mas maging malasa at mas tumagal ang shelf life nito. Ang sobrang asin ay kilalang nagpapabilis ng paggawa ng ihi. Pangalawa, ang mga processed na tinapay na may maraming additives at preservatives. Halimbawa, ang mga tinapay na nakapakete sa supermarket na may mahahabang listahan ng sangkap mula artificial flavors, kulay, hanggang chemical preservatives, ay maaaring makairita sa digestive system at magdulot ng fluid imbalance. Para sa mga may edad, mas sensitibo na ang katawan sa ganitong uri ng pagkain, kaya mas madaling maapektuhan ang kidney function at bladder control. Pangatlo, ang mga tinapay na matamis tulad ng cinnamon rolls, ensaymada at sweet buns. Bukod sa mataas sa asukal, kadalasan ay mataas din sa taba at asin. Ang kombinasyon ng sugar spike at high sodium ay doble ang epekto. Mas uhaw ka at mas maraming ihi ang ginagawa ng katawan sa gabi. Lalo na kung kinakain ito bilang panghuling pagkain bago matulog, siguradong mas madalas kang magigising para umihi. Pang-apat, ang mga tinapay na sobrang alat gaya ng garlic bread na may maraming asin or specialty breads na sadyang maalat. Kapag mataas ang sodium load ng katawan, pipilitin ng kidney na alisin ang sobrang asin sa pamamagitan ng paggawa ng mas maraming ihi. Ibig sabihin, kahit hindi ka uminom ng sobrang tubig sa gabi, ang asin mismo sa kinain mo ay magpapagising sa'yo. Mahalagang tandaan na ang epekto ng mga tinapay na ito ay maaaring mas malala para sa mga taong may kasamang kondisyon gaya ng high blood pressure, diabetes, o chronic kidney disease. Ang nocturia ay maaaring maging senyales ng mas malalim na problema sa kalusugan, kaya hindi sapat na basta palitan lang ang tinapay. Mahalaga ring magpatingin sa doktor para masuri kung may ibang dahilan sa likod ng madalas na pag-ihi sa gabi. Babala mula sa mga doktor, kung ikaw ay senior at nakakaranas ng madalas na pag-ihi sa gabi, huwag balewalain ito. Bagamat may mga pagkain na pwedeng makatulong, ang nocturia ay maaari ring senyales ng heart failure, diabetes o kidney issues. Bago magpalit ng diet o mag-eksperimento sa pagkain, mainam na magpakonsulta muna sa iyong doktor. Sa ganitong paraan, masisigurado mong ang ginagawa mong pagbabago sa pagkain ay ligtas at akma para sa kalagayan mo. Kung isa o higit pa sa mga tinapay na nabanggit ang regular mong kinakain, subukan mong bawasan o tuluyang iwasan sa loob ng 2 linggo. Obserbahan kung may pagbabago sa dalas ng paggising mo sa gabi. Maaari mong palitan ang mga ito ng mas malusog na alternatibo Mga buong butil na mababa ang sodium, mayaman sa hibla, at walang artificial additives. Tandaan, ang bawat kagat ng tinapay ay may epekto sa katawan, lalo na kung araw-araw mo itong kinakain. Piliin ang tinapay na magbibigay sa iyo ng ginhawa, hindi dagdag problema. At kung may duda ka sa kung alin ang ligtas para sa iyo, mas mabuting itanong sa propesyonal sa kalusugan kaysa manghula. Ngayong natalakay na natin ang limang uri ng tinapay na maaaring makatulong sa pagbawas ng pagbangon sa gabi para umihi at nakilala na rin natin ang mga tinapay na mas mabuting iwasan, malinaw na hindi lahat ng tinapay ay pare-pareho. Ang tamang pagpili ay hindi lang tungkol sa lasa o presyo, ito ay tungkol sa kalidad ng iyong pagtulog, sa kalusugan ng iyong pantog, at sa kabuuang sigla mo sa araw-araw. Maraming senior ang nasasanay sa ideya na normal lang ang paulit-ulit na pag-ihi sa gabi. Totoo, karaniwan ito, pero hindi ibig sabihin ay wala na tayong magagawa. Sa pamamagitan ng tamang kaalaman at maliliit na pagbabago sa ating diet, tulad ng pagpili ng tinapay na mababa sa asin, mataas sa hibla, at may mahahalagang mineral, maaari nating bawasan ang abala at discomfort na dulot ng nocturia. Isipin mo ang mga susunod na gabi. Mas mahaba ang tulog mo, mas kaunti ang beses na bumabangon ka, at paggising mo sa umaga, mas magaan ang pakiramdam. Mas kaya mong makipaglaro sa mga apo, mag-alaga ng halaman o gawin ang mga paborito mong libangan nang hindi ka pagod o iritable. Ito ang benepisyo ng mga simpleng pagbabago na kadalasan ay nagsisimula sa kusina. Pero tandaan, ang nocturia ay maaaring may iba pang pinagmumulan. Kaya kung matagal mo nang nararanasan ito, at lalo na kung may kasabay na sintomas tulad ng pananakit, sobrang uhaw o pamamaga, huwag mag-atubiling magpakonsulta sa iyong doktor. Ang pagpapalit ng tinapay ay makakatulong, pero mas mahalaga pa rin na masiguro na walang mas seryosong kondisyon sa likod ng iyong nararanasan. Nasa iyong kamay ang susi para mas mapabuti ang iyong kalusugan. Hindi kailangang maging komplikado o mahal ang unang hakbang. Pwedeng magsimula sa simpleng pagpapalit ng tinapay na kinakain mo sa almusal. At kung natutunan mo ngayon kung alin ang mga mas mabubuting piliin, huwag itong sarilinin. Kaya hinihiling ko, kung may natutunan ka sa video na ito at sa tingin mo'y makakatulong ito sa isang kaibigan, kapamilya o kapitbahay, ibahagi mo sa kanila.
Malay mo, ang simpleng pag-share mo ay magbigay sa kanila ng ideya para makatulog ng mas mahimbing sa gabi. At kung bago ka lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na para hindi ka mahuli sa mga susunod nating talakayan tungkol sa kalusugan at kalidad ng buhay ng mga senior. Sa pamamagitan ng pag-subscribe, masisiguro mong palagi kang may bagong kaalaman na magagamit sa araw-araw. Huwag mo ring kalimutang mag-iwan ng komento sa ibaba. Ibahagi kung alin sa mga tinapay ang nasubukan mo na at kung may napansin kang pagbabago sa iyong pagtulog. Maraming nanonood dito na katulad mo at baka ang simpleng kwento mo ay maging inspirasyon para sa kanila. At syempre, kung sa tingin mo'y mahalaga ang impormasyong ito, i-share mo ang video sa iyong social media o i-send sa mga taong alam mong makikinabang. Hindi natin alam, baka sa simpleng pagkilos na iyon, may matulungan tayong mas gumanda ang tulog at mas maging masigla sa araw-araw. Sa huli, tandaan mo, ang kalusugan ay binubuo ng maliliit na desisyon na ginagawa natin araw-araw. Mula sa tinapay na pinipili mo, sa oras ng pagtulog mo, hanggang sa paraan ng pag-aalaga mo sa sarili, lahat ito ay may epekto sa kalidad ng iyong buhay. Piliin mo ang mas mabuti para sa mas mahimbing na tulog at mas masayang bukas.